Taas nga po ang kamay lahat ng JO. Nakalista ba kayo?
Opo.
Lahat? Sino hindi? Ikaw? Hindi ka nakalista? Bakit? Ha? Ito? Bakit? Dahil ano? To the left, to the right? To the red, to orange? Ganon? Ganon ba yun? Ha? Ganon ng HR, kung kayo ba'y pumapasok o hindi. Ha? Kailangan this year, lahat nagtatrabaho una para sa sarili at pamilya ninyo. Siyempre, kailangan niya ng bawat isa. Pangalawa, para sa bayan. No? Kasi lahat ng tao, lahat kayo may pangangailangan. So unahin niyo sarili at pamilya niyo dahil may pinag-aaral kayo, may binubuhay kayo, may binabayaran kayo. Pangalawa sa bayan. Ano yung pangalawa sa bayan? Huwag mag-isip na masama sa kapwa. Pero kung may nakita kayong hindi magandang ginagawa, isumbong nyo sa akin. Ha? So, para patas, JO casual, walang matatanggal. Pero kapag nakita namin na si JO mas magaling, masipag, at loyal, honest dito kaysa kay casual, palit kayo. Ha? Para si casual na pasaway, bababa ka ng JO, may chance ka para patunayan mo sarili mo na makabalik ka ng casual o mas magandang posisyon. Para patas ha? No, ganun ang gagawin natin. Kaya yung mga pumapasok lang na pagdating ng sweldo, no, sumasakit ulo sa inyo ni Ate Lolet. <laughs> Pagdating ng sweldo, hindi lang naman basta pupunta ka at papasok ka kasi sweldo, pero alam mo sa sarili mo, hindi ka naman nagtatrabaho. Unfair naman doon sa mga taong nagtatrabaho. Kita mo si Nanay Sita. Nanay, JO po kayo? Casual. JO po. Okay na po yun, no? Bigay na. <laughs> Senior po kasi. <laughs> Si Nanay Sita, madaling araw pa lang, gising na ito, nagro-rosary na sa taas. Pero okay na yun. Maibigay natin sa iba na mas, di ba, Nanay, no? Oh. Oh. Yun, napakagandang kaugalian yung nakokontento tayo sa kung anong meron tayo. Kaya nga, lagi kong sinasabi, Count your blessing. Yung kulang, paghirapan, pagdasal, at maging mabuting tao. Yun lang naman ang passport natin sa taas eh. Maging mabuting tao. Walang perfect. Si Nanay Sita, ako, hindi kami perfect. Matanda, bata, matanda, bata, bata, matanda. O di ba? Ang gandang combination namin ni Vice, di ba? Pero ang pinaka-importante po dito, gumagawa tayo ng tama. Sa araw-araw, wala naman perfect. Meron tayong nakakaligtaan, meron tayong pagkakamali sa araw na ito, pero may bukas pa para maitama natin. So, sa panahon ngayon, 2025 na, 2025 na, no, sana naman mangibabaw ang pagmamahal ng bawat Kalumpitenyo. Ha? Ba't di ka, okay ka lang? JO ka ba? Oh, anong pangalan mo? Christine? Christine? Christina, saan ka naka-assign? ABC? DEFG? Kay Ate Mira? Oh, ba't di ka naka-uniform? Favorite nun red? Oo, favorite ni Ate Mira red. Totoo. Walang ano yun. Dapat sa inyo lahat dito, kahit red ka, orange ka, huwag nyo nang ano, walang magja-judge. Walang judgmental. Di ba? No? Pero gusto ko po magpasalamat sa aking Ate Gemma, Ate Lolit, Ate Chari, Kuya Ferdy, Ate Flor, nawala na si Ate Flor. Ayan, Ate Marie Chris, Ma'am Pistan, lahat, lahat, lahat kayo dito. Maraming salamat po sa inyo sa tulong na ginawa ninyo lahat sa bayan ng Calumpit. Nandito po pala si Konsehal Jojo Pagdanganan. Tara, tara na dito. Tara na. Oh. Happy New Year. Jojo Pagdanganan po. Pag ako, natapos na ako sa mission ko. No, naku, Jo. Ayusin mo yung naumpisahan. Pagpatuloy ang naumpisahang tama. Ha? Oh, tsaka pakiusap ko po sa lahat. Kahit red, no? Kahit white, kahit anong kulay kayo, please. Magyakapan kayo, magmahalan kayo. Hindi makakatulong yung mag-iisip tayo ng masama sa kapwa natin. Pero kapag itong tao na ito, hindi maganda yung ginagawa, ay tanggalin na natin yan. Kasi hindi maganda yung ginagawa niya. Pero kung yung tao ay maayos ang trabaho niya, mabuting tao, at meron siyang kung ano man ang desisyon, respetuhin natin yon. Ha, wala nang away. Mas, sabi nga eh, dito sa mundong ibabaw, travel light, no? Mag-travel tayo sa mundo nang walang masyadong excess baggage. Kasi Mag-unload na tayo ng mga negative. O kung may pumupukol, hindi maganda, negative, o hayaan mo na lang sila. Basta tayo, gagawa tayo ng maganda sa kapwa natin, gagawa tayo ng maganda sa bayan natin. Kita nyo, kapag gano'n ang attitude ng isang tao, paunlad ng paunlad ang bayan ng Calumpit, di ba? So, ganun lang yon. Maging positibo tayo, maging mabait na tao ka. Di ba sabi nga ni Mother Teresa, kahit hindi mabait yung nasa paligid mo, piliin mong maging mabuting tao. Dahil sa pagiging mabuting tao mo, maraming nangyayaring maganda sa buhay mo at sa lahat ng sa paligid mo. Basta mabuting tao ka, napakagaan ng buhay. Di ba? Nafe-feel niyo po ba yon? Di ba? Kahit di kayo tumatama sa loto, hindi kayo nananalo sa jueteng, magaan ang buhay. Kahit sabihin natin na bigay ka ng bigay, nung Christmas, bigay dito, bigay doon, bigay niya. Pero ang luwag sa pakiramdam mo at wala kang inihintay na kahit na anumang kapalit sa kapwa mo, nagbigay ka ng regalo. Hindi ka naman naghihintay, oy, bibigyan kita ng regalo, dapat ganito, ganyan, ganyan. May kondisyon. O, huwag ka na lang magbigay kung may kondisyon. O, huwag ka na lang tumulong kung sa tingin mo dapat maramdaman ng tinulungan mo na may utang na loob sa'yo. Walang ganon. Ang pagbibigay, maliit o malaki, iyan ay binibigay ng buong puso, sagradong puso. Para ang dating sa'yo, ang makukuha mo doon, maluwag na pakiramdam. O buti nga, hindi tayo namatay nung pandemic eh. Gusto nyo ba mamatay? <laughs> So, diba? O, napakaswerte ng tao, napakaswerte natin lahat dito. So count your blessing. Huwag na natin, unload natin lahat ng mga negatibo. Huwag na natin isipin si ganito, si ganito, ganyan, ganon, ganon. Magtrabaho tayo ng tama, maayos at mabuti. No? Yun lang yun. Yun lang yun. Huwag nating gawing komplikado ang buhay. Simple lang ang buhay. Magmahalan tayo. Okay po, Fernan, Happy New Year sa ating mga kapulisan, yung mga bayan natin. Ha? Iyon ang sinasabi kanina ni Doc Sar, hindi yan magagawa ng isang tao lang. Mayor, Vice Mayor, ng mga konsehal. Hindi. Ang pag-unlad ng isang mamamayan o ng isang bayan, iyan ay pagsama-sama ng bawat isa. So, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat dahil sa pagtitiwala ninyo sa sarili ninyo, nakakayanan, at tiwala ninyo sa ating Panginoon. Kailangan, ngayong taon na ito, more yung tiwala natin na ibibigay sa Diyos. Yun lang naman yun. Walang iba. Para yung mga negative, Baliwala yan, ha? Basta focus tayo kay God, focus tayo sa ginagawa natin. As long as tama, maganda at mabuting ginagawa natin sa kapwa natin, napakasaya ng buhay natin. Di ba? So, sana po sa inyong lahat ay wala naman akong ibang hiling at dasal, kundi ang bawat isa sa inyo ay umunlad ang buhay at umunlad ang bayan ng Calumpit. So maraming salamat po sa inyong lahat. Happy New Year po.